Walong katao ang patay sa salpukan ng van at delivery truck sa Sariaya, Quezon. Kabilang sa mga nasawi ang dalawang taong gulang na bata. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye.
Parang masamang panaginip ang naranasan ng pamilyang Concepcion. Ito ay dahil sa malagim na aksidenteng kumitil sa buhay ng walo nilang kaanak. Sa eksklusibong panayam ng P T V News sa kaanak ng mga biktima,
Yung driver po, yun ang kapatid ko, namatay. Tapos yung balibayaw ko po, patay. Tapos isang pinsan ko, patay. Tapos yung kapatid ko, may tatlong anak, ubos yun. Tapos yung asawa ng kapatid ko. Tapos isang dalawang taong babae, yun patay pa rin po. Kaya bali po lahat silang naubos yung isang pamilya.
dalawang sasakyan sana ang pabalik sa Maynila. Galing sila sa first death anniversary ng isa sa kanilang kaanak. Ngunit hindi nila akalain na isang sasakyan na lang nila ang makababalik sa Maynila. Nasa likod ko ngayon ang van na ginamit ng mga biktima. Wasak ang harapang bahagi at gilid nito. Kitang-kita kung gaano katindi at kahirap ang naranasan ng mga biktima.
Yung isang bali, ano, asawa ng pinsan ko, buhay pa rin yun. Hindi na nakakapagsalita ngayon kasi dito yung tama niya. Parang naano yung pag-iisip.
Pinakabata sa mga biktima, dalawang taong gulang na babae. Nakausap din natin si Luis na isa sa mga sugatan sa nangyaring insidente. Tulala pa siya, halos di makausap at matindi ang trauma sa insidente.
Wala na po ako pagkaalam. Hindi na po maalam. Basta pagkagising ko po sa ano, hospital na ako.
Sa kwento ng ilang mga nakasaksi ng pangyayari, kitang-kita nila kung paano nagmakaawa ang ilan sa mga sugatan at kung paano lumaban para mabuhay ang mga nasawing biktima.
Nakita po namin na nirevive pa po yung bata. Ang asa po namin talaga, buhay po yung bata. Pero sa kasamaang palad po pala ay pumanaw din po.
Labing apat ang sakay ng nasabing van. Base sa investigasyon ng mga pulis, pareho namang nasa tamang bilis ang takbo ng dalawang sasakyan na nagkarambola. Nakatulog daw ang driver ng van, kaya ito sumalpok sa truck.
Walong buhay po yung nawala at automatic po naman kasi na yan, nakakasuhan pa rin yung driver. Hindi na, ang magsasabi po na yan na walang kasalanan ay ang korte pa rin na, naman.
Ayon sa mga pulis, posibleng maharap ang driver ng truck sa kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide and physical injury. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.